May isang uri ng langgam na makikita sa mga sugarcane fields sa Brazil. Ito yung tinatawag na Forelius pusillus o mas kilala rin sa tawag na Brazilian ant. Ang mga langgam na ito ay hindi kapansin-pansin at hindi agad nakikita. Pero pag-usapan natin saglit yung isa sa napakagandang likas na katangian nito, yung kanyang napakagandang instinct. Ano iyon? Para maprotektahan ang kanilang colony sa hangin at matinding lamig sa gabi, tinatakpan ng mga langgam na ito yung buhangin ng pasukan ng kanilang mga daan. At yung mga langgam na ito, may mga langgam na naiiwan sa labas para tapusin at matiyak na selyado yung butas. At nakakalungkot, yung mga langgam na naiiwan sa butas ay namamatay na dahil sa matinding lamig. Kaya hindi na sila nakakapasok doon. Oo, napakamapagsakripisyo ng mga Brazilian ant na ito. Handa nilang ibuwis yung kanilang buhay alang-alang sa kapakanan ng kanilang mga kasamahan. Ito yung dahilan kung bakit naiiba ang mga Brazilian ant. Bueno, sa panahon natin ngayon sa sanlibutan, kitang-kita din natin na maraming tao ngayon ang makasarili. Maraming tao ang gusto na unahin ang sarili nilang kagustuhan, pero nag-aatubili naman sila na tumulong sa iba. Nagsasakripisyo sila para sa sarili nila. Pero nag-aatubili naman sila na tulungan ang iba. Kaya kitang-kita natin na palasak sa sanlibutan ngayon ni Satanas na makasarili ang mga tao. At hindi na tayo magtataka sa bagay na ito. Dahil tulad ng binanggit sa ikalawang Timoteo, Kabanata tres, talatang uno at dos, na yung mga ugali ng mga tao ngayon ay magiging makasarili. Bueno, ano ba ang inaasahan ng Diyos na Jehova sa kanyang mga tagasunod? Pakisuyo sa inyong Biblia, mga kapatid, basahin natin yung binabanggit ng Unang Korinto, Kabanata ten, talatang twenty-four. Unang Korinto, Kabanata ten, talatang twenty-four. Nariyan na kayo? Kung nandiyan na kayo, ganito po yung binabanggit. Patuloy na unahin ng bawat isa ang kapakanan ng ibang tao, hindi ang sarili niya. Ano ang inaasahan ng Diyos na Jehova sa kanyang mga tagasunod? Uunahin ang kapakanan ng ibang tao. Magiging mapagsakripisyo. Inuuna ng tunay na mga Kristiyano ang pangangailangan at kapakanan ng iba bago ang ating sarili. At hindi naman katakataka, mga kapatid, na talagang inaasahan ng Diyos na Jehova na makikita ito. At yung pagsasakripisyong ito, mga kapatid, Binanggit sa unang Korinto trese, kwatro at singko na inuudyukan ng pag-ibig. Mapagsakripisyong pag-ibig. Iba ito sa pinapakita ng mga tao sa sanlibutan ngayon na nagsasakripisyo sila para sa sarili nila. Pero bilang mga tunay na Kristiyano, nagsasakripisyo tayo udyok ng pag-ibig. Bueno, bakit ba natin uh, dapat, bakit tayo dapat magpakita ng mapagsakripisyong pag-ibig? Ang dahilan, mga kapatid at mga kaibigan, ang Diyos na Jehovah ay nagpakita ng mapagsakripisyong pag-ibig. At maging ang ating Panginoong Hesukristo, ganun din ang ginawa. Ang Diyos na Jehovah si Jesus ay nagpakita ng pinakamagandang halimbawa sa pagpapakita ng pagiging di makasariling pag-ibig. Bueno, paano ba ipinakita ng Diyos na Jehovah yung kanyang di makasariling pag-ibig? Sa Aklat ng Juan, Kabanata tres, talatang labing sais, gayon na lang yung pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, kaya ibinigay niya yung kanyang kaisa-isang anak, si Jesus, para magkaroon tayo ng pag-asa na mabuhay ng walang hanggan. Nakikinikinita niyo ba, mga kapatid at mga kaibigan, yung pagsasakripisyo na ginawa ng Diyos na Jehovah para sa sangkatauhan? Pwede sanang ginawa ng Diyos na Jehovah na uh, ibang anghel na lang yung kanyang ibigay o isugo, hindi na yung pinakamahalaga na mayroon siya. Oo, ang pinakamahalaga na mayroon ng Diyos na Jehovah, walang iba kundi si Jesus. Kaya makikita natin kung gaano katindi ang pag-ibig na ipinakita niya, yung pagsasakripisyo na ipinakita ng Diyos na Jehovah para sa atin. Kaya kahit na mahirap, masakit bilang isang ama, na makita yung kanyang anak na nahihirapan, isinakripisyo niya iyon dahil sa kanyang pag-ibig para sa kapakanan ng maraming tao. Kaya di ba napakaganda ng halimbawa na ipinakita ng Diyos na Jehovah sa pagpapakita ng pag-ibig? Oo, yung pagpapakita ng pag-ibig na ito ay hindi na sana ginawa ng Diyos na Jehovah. Hindi niya obligasyon na ipakita ito. Hindi siya obligado na magpakita ng ganitong uri ng mapagsakripisyong pag-ibig. Pwede sana na gawin na lang ng Diyos na Jehovah na gumawa ng mga bagong tao at hayaan nang matapos ang henerasyong ito. Pero hindi ganoon. Dahil sa di sana nararapat na kabaitan ng Diyos, sinakripisyo niya yung pinakamahalaga na mayroon siya, si Jesus, para lahat tayo ay magkaroon ng pag-asang buhay na walang hanggan.
Ikalawa, mga kapatid, si Jesus, paano ba siya nagpakita ng di makasariling pag-ibig? Pakisuyo sa ating artwork. Yan. Sa artwork, makikita natin yung hirap na dinanas ng ating Panginoong Hesukristo. Mapapansin natin dyan na talagang uh, napakatindi ng uh, pinagdaanan ni Jesus nung narito siya sa lupa. Nariyan yung uh, uh, pinagbubugbog siya, sinaktan, pinagduduraan, pinagkalatan ng mga di totoong kwento, at ipinako sa pahirapang tulos. Imbis na uh, maging masaya na sana si Jesus sa langit kasama ng kanyang ama, iniwan niya yung magandang kalagayan niya roon at isinakripisyo ito para sa atin. Kung papansinin ninyo mga kapatid yung aklat ng Mateo Kabanata twenty, talatang twenty-eight, si Jesus ay pumarito sa lupa para maglingkod, para ibigay yung kanyang buhay, para ibigay yung kanyang buhay bilang haing pantubos, para ipakita ang kanyang pagsasakripisyo para sa atin. Pwede sanang sabihin ni Jesus, bakit ako pa yung ibinigay ng Diyos para sa atin? Pero handang talikuran ni Jesus yung magandang kalagayan niya sa langit, alang-alang sa kapakanan ng nakararami. Kaya di ba napakaganda ng halimbawa na ipinakita ng Diyos na Jehovah at ni Jesus sa pagpapakita ng di makasariling pag-ibig? Kaya ano ang matututuhan natin dito mga kapatid? Sapat ba na matouch tayo o maantig dun sa pag-ibig na ipinakita ng Diyos na Jehovah at ni Jesus? Basahin natin yung binabanggit sa Efeso, Kabanata singko, talatang uno at dos. Efeso, Kabanata singko, talatang uno at dos. Kung nariyan na kayo, ganito yung binabanggit. Kaya, tularan ninyo ang Diyos bilang minamahal na mga anak. Sa dos, at patuloy na magpakita ng pag-ibig kung paanong inibig tayo ng Kristo at ibinigay ang kanyang sarili o ibinigay ang sarili niya para sa atin bilang isang handog at hain, isang mabangong amoy sa Diyos. Sa Study Bible, mga kapatid at mga kaibigan, yung salitang kaya, tumutukoy ito sa pag-iisip o pagbubulay-bulay ng mga magagandang katangian ng Diyos. Iniisip natin, ini-encourage tayo na isipin yung mga uh, magagandang bagay na ginawa sa atin ng Diyos. At sinundan ito ng salitang tularan.
Ano yung ibig sabihin nito? Gaya ng isang maibiging ama, kapag uh, nakikita niya yung kanyang anak na nagsisikap na sundan yung kanyang yapak, kahit na hindi ito eksaktong-eksaktong na, nag, nagagaya, ano yung nararamdaman ng isang maibiging ama? Oo, tuwang-tuwa siya sa pagsisikap nito. Ganon din ang Diyos na Jehovah. Kapag nakikita niya yung kanyang mga lingkod na nagsisikap na tularan ng kanyang mga katangian na ipinapakita, tuwang-tuwa ang Diyos na Jehovah. Para bang sinasabi niya sa atin, anak ko, may tiwala ako sa iyo. Alam kong kaya mo akong tularan kahit hindi kayo sakdal. Di ba nakakapagpatibay malaman niyon? At sapat ba na hanggang damdamin o emosyon na lang yung ating pagpapakita ng pagpapahalaga sa ipinakita nilang sakripisyo? Pansinin ninyo mga kapatid yung binanggit sa talata dos. Ang sabi sa talata dos, patuloy na magpakita ng pag-ibig. Patuloy na magpakita ng pag-ibig. Oo, kinakailangan nating kumilos at tularan ang halimbawa na ipinakita ng Diyos na Jehovah at ni Jesus sa pagpapakita ng pag-ibig. Kaya yung halimbawa na ginawa nila, talagang mauudyukan tayo rin na magpakita at tularan yung kanilang di makasariling pag-ibig. Kaya kapag nagpapakita tayo ng pag-ibig, no, mapagsakripisyong pag-ibig, nagdudulot ito sa atin ng tunay na kaligayahan. Kahit na kung minsan hindi natin alam kung uh, nakikita ba ito ng iba, o kaya naman ay hindi tayo nag-aantay ng kapalit. Da, kapag tama ang ating motibo para sa pagsasakripisyo, at makita lang natin yung epekto nito sa iba, di ba ang nararamdaman natin talagang masayang masaya tayo dahil sa pagsasakripisyo na ginawa natin sa iba. Kaya ang tanong, paano tayo magpapakita ng mapagsakripisyong pag-ibig? Paano nga ba? Meron itong tatlong paraan, mga kapatid. Yung una, magpakita ng pag-ibig sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aalay ng iyong sarili sa Kanya at pagpapabautismo. O, pag-aalay at pagpapabautismo. Bakit kaya ito yung unang kahilingan, mga kapatid at mga kaibigan? Lalo na sa mga bisita namin na naririto. Basahin natin yung binabanggit ng aklat ng Mateo, Kabanata labing-sais, talatang twenty-four. Mateo sixteen twenty-four. Nariyan na kayo? Ganito po yung binabanggit sa twenty-four. Pagkatapos, sinabi ni Jesus sa mga alagad niya, kung gusto ng isa na sumunod sa akin, Dapat niyang itakwil ang kanyang sarili at buhatin ang kanyang pahirapang tulos at patuloy akong sundan. Ano ang binanggit? Dapat niyang itakwil ang kanyang sarili. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Bakit kinakailangang itakwil ang sarili? Oo, dahil sa impluwensya ng sanlibutan ngayon, nagiging talamak ang pagiging makasarili. Kaya ini-encourage tayo ng tekstong ito na, na hubarin yung ating lumang personalidad at isuot yung panibago. Dahil sa ating sarili, normal ang pagiging makasarili. Kaya ini-encourage tayo nito na, na tanggihan yung mga makasariling hangarin at personal na mga kaalwanan. Para bang ipinapakita nito na hindi na natin pag-aari ang ating sarili. Kaya nung tayo ay nag-alay at nagpabautismo, sino na ang may-ari ng ating buhay? Oo, ang Diyos na Jehova. Isinusuko na natin sa Diyos na Jehova yung ating buhay. Nabubuhay na tayo hindi para sa sarili natin, kundi nabubuhay tayo para sa Diyos na Jehova. Kaya inaasahan ng Diyos na Jehova na itatakwil na natin yung luma nating personalidad o yung ating mga uh, di magagandang mga katangian noon na ginagawa. Pero after ng bautismo, ng ating pag-aalay at bautismo, ini-encourage tayo na patuloy na ipakita sa lahat ng aspeto ng ating buhay ang pagiging mapagsakripisyo. Oo, pwedeng maging uh, dahilan ito na kapag hinayaan natin na maging kampante sa mga bagay-bagay, pwedeng paglipas ng panahon ay hindi na tayo maging mapagsakripisyo. Kaya ini-encourage tayo na patuloy na ipakita sa lahat ng ating aspeto ng buhay yung palaging pagsasakripisyo bilang isang tunay na mga Kristiyano. Ano yung ikalawa, mga kapatid? Ang ikalawa para maipakita natin yung ating mapagsakripisyong pag-ibig ay yung magpakita ng pag-ibig sa iyong pamilya. Magpakita ng pag-ibig sa iyong pamilya. Paano natin ito magagawa? Pakisuyo sa ating artwork. Nakikita niyo ba yung halimbawa ng makasarili at di makasariling pagpapakita ng pag-ibig? Sa kaliwang bahagi, kung kayo ay nakaharap sa stage, makikita niyo dyan yung isa na parang reyna na nagsasabing, ako ang reyna rito. Hindi ako dapat yung nag-uurong nito. Sa kabilang banda naman, yung isa ay nakakostume na parang hari, na may hawak pa ng setro. Sabi niya, ako ang hari, hindi rin ako, hindi rin ako yung dapat na gumagawa nito.
Pero kitang-kita natin dito mga kapatid na yung mga tao sa sanlibutan, karamihan ay ganito ang realidad ng buhay ng mga tao. Sa kaliwang o sa kanang bahagi ng artwork, makikita naman natin dito yung pagpapakita ng mapagsakripisyong pag-ibig. Napansin nyo mga kapatid sa artwork, ano ang mas masaya? Yung nagtuturoan kung sino ang mag-uurong ng pinggan o yung nasa kanan na bahagi? Oo, masaya nilang ginagampanan ang gawaing bahay. Kung dati ang isang ulo ng pamilya, nagdidesisyon siya bago siya magkaroon ng pamilya, ay puro sa sarili niya lang ang kanyang iniisip. Pero bilang isang pamilya, lagi niya nang isinaalang-alang ang kaalwanan at kapakinabangan din ng bawat miyembro ng pamilya. Ipinapakita nito na dapat na inuuna nila ang pangangailangan ng asawa nila bago ang sarili niya. Kaya nagdidesisyon na ang isang asawang lalaki bilang isang pamilya, hindi na pang sariling kagustuhan. Ikalawa, mga kapatid, nagpapakita ng pag-ibig ang ulo ng pamilya sa pamamagitan ng paglalaan ng espiritual, emosyonal, at material na pangangailangan ng pamilya. Espiritual, emosyonal, at material. Oo, pananagutan ng ulo ng pamilya na ilaan ang mga bagay na ito. Sa espiritual na mga pangangailangan, napakahalaga na yung ulo ng pamilya ay nangunguna sa kagaya nito sa pagdalo sa mga Kristiyanong pagtitipon, pampamilyang pagsamba, at paglabas sa ministeryo, at marami pang iba. At makikita natin mga kapatid na nagiging mabuting halimbawa siya dito. Para siyang isang lubid na yung lubid mas mahirap itulak. Ang resulta nito kapag tinutulak natin, di ba, mas liliko-liko lang siya. Pero kung ang lubid ay hinahatak mo, mas madaling sumunod yun nasa likuran. Oo, gaya ito ng isang ama sa isang pamilya. Napakahalaga na pananagutan niyang ilaan yung mga bagay na ito. Pero sapat ba na puro espiritual na mga bagay lang ang kanyang ilalaan? Hindi. Mahalaga rin na maglaan siya ng emosyonal na pangangailangan sa kanyang pamilya. Bagamat maraming pananagutan sa kongregasyon, maraming kailangan gawin o iba pa, pero napakahalaga rin na maglaan ng ulo ng pamilya ng emosyonal na pangangailangan sa bawat miyembro ng pamilya, lalong-lalo na sa kanyang asawa. Maglaan ng panahon, makipagkwentuhan, alamin kung ano yung totoong niloloob niya, alamin kung ano talaga ang, ang totoong damdamin niya. Sa paggawa ng ganoong bagay, nagkakaroon tayo ng mas mahusay na uh, pakikipag-ugnayan sa bawat miyembro ng ating pamilya.
At baka kung minsan, pwede nating pagbigyan yung uh, hinihiling o nire-request ng ating bawat miyembro ng pamilya sa kagustuhan nila kung wala naman itong nalalabag na simulain sa Biblia at para ito sa ikabubuti ng nakararami. Ikatlo, yung paglalaan sa material na mga bagay. Oo, mahalaga rin ang material na mga bagay. At isa ito sa mga ginagamit natin para makadalo sa mga Kristiyanong pagpupulong gaya nito. At marami rin sa atin na yung material na mga bagay gaya ng binabanggit ng Biblia, nagiging proteksyon ito, pero hindi ito ang nagiging prioridad sa ating buhay. Pero baka ikatwiran ng isa, eh Brad, nagsasakripisyo ako para sa future ng mga anak ko o ng aking pamilya. Ginagawa ko ito para sa kanila. Pero ang tanong, tama ba ang isinasakripisyo mo? Tama ba na unahin yung mga material na mga bagay bago ang espiritual at emosyonal na pangangailangan? Sa paggawa ng ganoong bagay, natitiyak natin kung ano ba yung pinakamahalaga na dapat nating gawing prioridad sa ating buhay. Kaya dito maraming karapat-dapat sa komendasyon. Talagang kitang-kita namin sa inyo na marami ang nagsakripisyo para makadalo sa mga pulong na ito. Imbis na kumita ng mas malaking halaga, mas maraming pera, pero heto kayo ngayon. Kasama namin kayo na kumukuha ng tumpak na kaalaman mula sa Diyos na Jehovah at patuloy natin siyang sinasamba. Kaya lahat kayo mga kapatid ay talagang isang mabuting halimbawa ng pagpapakita din ng pagiging mapagsakripisyo. Ikatlo mga kapatid, kung paano natin ipapakita ang mapagsakripisyong pag-ibig ay sa pamamagitan ng magpakita ng pag-ibig sa lahat ng tao. Magpakita ng pag-ibig sa lahat ng tao. Paano ba natin ito maipapakita? O, pakisuyo sa ating artwork. Yan. Mag-focus sa pagtulong sa iba na matuto tungkol kay Jehovah. Oo, yung ating gawaing pangangaral. Ito ang pinakamahalaga na maisasakripisyo natin. Yung pagtulong sa mga tao na makilala ang Diyos na Jehovah. Dito, nakasentro ang ating buhay, gaya ng ginawa ng ating Panginoong Hesukristo. Nung siya ay nabuhay dito sa lupa, maraming himala siya na ginawa. Nariyan yung uh, binuhay niya yung mga patay, yung pagpapagaling ng mga may sakit, nagbigay rin siya ng himala, nagpakain ng mga tao. Pero i-observe natin mga kapatid, dun ba nagsentro o naging focus yung buhay ng Panginoong Hesukristo? Hindi.
Nag-focus siya sa gawaing pangangaral. Pero kung i-observe din natin yung mga ipinakitang himala ni Jesus, yun ay mga uh, patikim sa atin na kaya niyang gawin sa kaharian ng Diyos. Pero kung titingnan din natin yung mga himala na ginawa ni Jesus, halimbawa yung mga pinakain niya, nanatili ba silang busog? Yung mga pinagaling niya, hindi na ba nagkasakit? Yung mga binuhay niyang muli, nanatili bang buhay hanggang panahon natin ngayon? Di ba hindi? Kasi ang focus ng buhay ni Jesus, yung gawaing pangangaral. At yan yung inaasahan ng Diyos na Jehovah sa atin. Kasi alam natin na yung sanlibutan ito ni Satanas, hinding-hindi ito kayang lunasan ng mga tao. At ang inaasam natin na tanging solusyon sa problema ng sangkatauhan ay ang gobyerno ng Diyos na Jehovah. Kaya, di ba, napakahalaga na maging prioridad sa atin na ipakita o ituro sa mga tao yung mabuting balita tungkol sa Diyos na Jehovah. Ikalawa, mga kapatid, tulungan at aliwin ang mga nangangailangan. Sa aklat ng unang Juan tres, labing-sais at labing-walo, ini-encourage tayo na uh, maging nakaaliw, handang tumulong sa mga nangangailangan. Meron ba kayong naiisip, mga kapatid, na mga kapatid sa kongregasyon na nangangailangan ng tulong natin? Halimbawa, baka ang ilan ay na may edad ay dahil sa limitadong kalagayan, kinakailangan nila ng uh, serbisyo para makadalo sa mga Kristiyanong pagpupulong. O kaya naman ay kagaya kanina, yung ilan na yung nag-P P S S, yung ilan nagsasakripisyo, gumigising ng mas maaga para ihatid sila at makadalo rin dito sa mga pulong. Yung iba naman ay uh, na, nagtumutulong para sa pamamili at paglilinis ng kanilang mga tahanan ng ibang mga nangangailangan. So tandaan iyon na ang pagpapakita natin sa kanila na handa tayong tumulong at magsakripisyo para sa kanila. Hindi natin iniisip yung uh, masyado tayong mahihirapan o mapapabigatan sa mga bagay na iyon. At para rin maipakita natin yung pag-ibig sa lahat ng tao, iwasan din natin na makatisod sa iba dahil sa ating pagpili. Iwasan na makatisod sa iba dahil sa ating pagpili. Kung dati, nagdidesisyon tayo para sa ating sarili at hindi natin isinasaalang-alang ang desisyon o damdamin ng iba, pero sa aklat ng unang Korinto, ten thirty-one hanggang thirty-three, ini-encourage tayo nito na huwag nating hayaan na may matisod sa ating ginagawa mga desisyon. Isinasakripisyo natin yung kagustuhan natin para sa kapakanan ng iba. Yan ang gusto ng Diyos na Jehovah, na ginagawa natin yung lahat para sa ikaluluwalhati niya. Baka kung minsan, kinakailangan natin yung ayaw natin ay isang tabi, pero yung kagustuhan ng iba ay iginagalang at tinatanggap natin. O kaya naman kung may desisyon tayo para sa ating sarili, pero sa iba ay hindi, hindi ito katanggap-tanggap, o pwede nating igalang iyon at magpakita ng mapagsakripisyong pag-ibig sa ating gagawing mga desisyon. Kaya sa kabuuan, nakita natin na bagamat ang sanlibutang ito ni Satanas ay mapa, ma, mga makasarili, bilang mga tagasunod ni Jesus, inaasahan niya tayo na maging mapagsakripisyo. At bakit tayo dapat magpakita ng sakripisyo? Pagiging uh, ma- maibiging sakripisyo? Dahil ang Diyos na Jehovah at si Jesus ay nagpakita rin ng pagsasakripisyo sa atin. At ini-encourage tayo na tularan ang halimbawa nila. Ang pagiging makasarili ay hindi nagbibigay sa atin ng tunay na kaligayahan. Oo, pagpapalain ng Diyos na Jehovah ang ating mga pagsasakripisyo. Para maging tagasunod ni Jesus, dapat tayong maging mapagsakripisyo pero nagiginhawaan. Parang siyang mga kapatid na isang namimingwit, mula sa maliit na pain na inilagay sa sima, pagkatapos ay makakahuli tayo, di ba, ng mas malaking isda, higit pa dun sa pain na ibinigay natin. Oo, kapag mayroong pagsasakripisyo, mayroong pagpapala. At yung pagpapala na iyon, higit pa sa inaasahan natin. Kaya tutulong ito sa atin na magiging nakagiginhawa. At yan ang gustong-gusto ni Jehovah na makita sa kanyang mga tagasunod. Kaya hari nawa mga kapatid, naudyukan tayo ng walang kapantay na pag-ibig ng Diyos na Jehovah at ni Jesus na maging mapagsakripisyo din. Gamitin natin ang ating buhay, lakas para unahin ang kaharian, magpakita ng di makasariling pag-ibig sa pamilya at unahin ang iba. Ang mapagsakripisyong pag-ibig ay magbibigay sa iyo ng kasiyahan at mga pagpapala. Magandang umaga po.